Makita nyo po yan, ahas po. O, di ba? Ahas. So, so ayun nga po, normal nyo na po makikita dito yan. Kapag umaakyat po kayo ng mga katulad nito, BULKANG PINATUBO. So, wag na kayong magtaka kung makakita kayo ng mga ahas, cobra. O basta wag natin silang sasaktan para hindi din nila tayo saktan, di ba? O, ayan o. Yun nga daw po, matagal pa daw po talaga kami, pero okay lang yan. Kaya pa namin. Basta wag lang uulan. <laughs> Pero so far, okay naman po yung klima para sa akin kasi hindi po mainit. Eh pag tag-araw daw po dito, sobrang nako, mapapaso po kayo. Kaya blessed pa rin tayo na talagang ganito yung klima natin, di ba? So ayun, sobrang excited na ako makita si BULKANG PINATUBO, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin siya nakikita.
Huwag ka masyado maraming Mm. Wala pa pa umakyat.
So ayun, mamaya po papakita ko nasaan na po kami ha. Bye-bye po muna.
Para tayo sa kaso.